Murag gisaniban Naposes ba?
Grabe naman dito. Andito kami sa van, guys, kasi magsha-show sila. So, hindi muna kami lumabas kasi mamaya pa sila.
Oh? Allah.
Ginoo ko na paganda. Hala, ginoo ko. Ay, mana, uy.
Maganda na ba ka, babe?
Ha?
Naging kayo ba? Kamukha ko na ba si Dory?
<laughs> Dory Salve. Hala, nagbayat na yung picturean ka dahil.
Giniya! Giniya! Giniya!
<laughs> Yun iwas. Ay, assistant. Ay, si Ma'am Shichi. Hala, ginoo ko. Lain ba na?
Mura magbagong ko kaya pa ni.
<laughs> Ayun si Gwen. Super ganda.
Ha? So ikaw si Ann.
Ha?
Ann.
I'm dirty.
Awa ka kano. Ay ka kano.
Ayaw, day. Sa mga
Na ako, bata pa ba ko?
Lagi, bawal.
Aray! Ayusin mo naman!
Kano tanawa oh, sarap-sarap ko dito.
Ah, ayun oh, may nagnanasa pa kay kana. <laughs> Go.
Wapa kay ko niya. Kamot kay naipula.
<laughs> Nadugi. Busa sa dira day. <laughs> Oh, gani ang giyatag niya sa ganda ni Gwen. Dito na kami sa car, guys. Ganda dito ng mga artista na sa car pa. Bawal mo sila mag Bawal palalabas.
Dili man ana man na siya Ria. Ang sa day ka.
Mao rin yung ikaw kay comment tapos ka Riya.
Mo man ni ako ah pakita tiyan.
Nag-comment tapos siya nga antingan. Nga na ko na wala di dili mo down. May mga tao po sa labas ha.
Pinapos ang takuan tela.
Ayan, wow, ganda na.
Baga pangit.
So, nag-awarding pa doon. So, after awarding, sila na po magsasalang ang Brenda, si Gwen, at si Althea. Ayan. Shop. Siya din kulot tayo. Ayan. Hala!
Ngayon, kita siya sa kulot.
Okay, sa ninyo.
Nana gid niya.
Ayan.
Kon uy lagi akong ilong dili dili sa personal.
Sa imo naman ang kuwan pa
Ilong din na ah.
Bahuan na uy.
<laughs> Sa mga bunoy, mong brush ba ko kayo?
Ito ni. Flashlight ah.
So let's go! Dito ba sa Lap glass.
Mag-lap gloss ta. May lap gloss dito.
Lap gloss.
Ay, pagbuot na ako lagi.
So let's go.
Sa itaas. Sa itaas dan dam lagi mo pa.
Ano naman? Di pa manggod. Picture. Singit, one, two, three, singit, go! Very good, thank you. Hala, ginoo ko special. Special award.
My friend, last palakpak.
Apan kung buhaton mo sumala, mawalay pagbago.
I will flush all the
Ang matag usa kanato magpakita sa hustisya ug tarong nga batasan ug atong ipakita sa uban. Ipakita nato maayo sa una, apan maayo usab nga ehemplo ug sa kalakasan. Sa katapusan, dako kong tinanaw nga ang inyong tarong nga buhaton, maghatag og inspirasyon ug kalipay sa tanan.
Momsi G and Gwen from Social Climber! Ngayong gabi, Initao! Hello! Hello! Kaya ang dami-daming tao. Hindi mo napakaraming mga gwapo at magaganda ngayong gabi. Higit sa lahat, people of Initao, palakpakan nyo, kasama na natin ang aking kaibigan na si Piglet. Ayan. Wow!
Excuse me, Barbie ako dito.
Sino ka dyan?
Barbie.
Barbie?
Barbecue.
<laughs> Si Barbie na busog na busog. Pila ka buwan?
Ha?
Pila ka buwan?
Ambot ni si Rochi. Char! Char na!
Bakit? Bakit naman siya?
Ha?
Bakit siya?
Siyempre, nasa tunga oh. Oh, tunga kayo.
Nakasentro. Ayan. Pero bago ang lahat, ako maraming maraming salamat po muna and congratulations sa ating mga winners. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili.
Yes! Parang murag hinay kay inyong pakpak.
Sino dito ang gusto ng GCash? Sabihin niyo sa nanay niyo, pasahan kayo, ha?
Oo, kay wa ko'y sulod among GCash, ha?
Gusto ko ba rin, eto yung team ko, ha? Mula dito, ito yung grupo ko.
Okay.
Ikaw dito sa kabila, ha? Okay, huwag tayong magpapatalo, ha? Kasi mamaya, mamimigay kami ng premyo sa inyo. Right side! How about that? Right side! Yeah! Dahil dyan, nako, eto na!
Ha?
Eto muna.
Ah, ito ba?
<laughs> Mag-attendance check muna tayo. Kunyari, nasa classroom tayo. Total, malapit na yung graduation natin.
Oo.
No? So, congratulations sa mga graduates.
Kaya sandali lang.
Yes.
Dito kasi sila nakatingin lahat. Dali lang.
Bakit ka kasi na ganyan? Akala tuloy nila speaker din niya. <laughs> Ano ginagawa mo?
Okay na?
Uy, sorry jud kaayo ha. Ay mo kabalaka.
Tapos,
Kay kung sa'yo nakitaan, mo po sa inyong papa, pareha rami ha. Uy, Ginoo ko kadaghan.
tubigan! Ayun, tubigan! Sada, very good class. Ha? Ang gwapo nun, oh.
Asa?
Naka-red lipstick lang eh. <laughs> Tapos may bigote. <laughs> Runner up, let's welcome on stage, Brenda May!
Ay halong
Ano?
tuwa at saka hadlok o kakulba.
Ngano man?
Murag masumbagan ko din sa stage ko.
Ay kabalaka.
Ah, okay lang sa ako. Birahan ko ninyo sa stage.
Naman.
Mubiraman po ko. Labi na si Mr. Initao.
Uy, bakit ka naman ganyan bumati?
Oo.
Paano nga, babati?
Ang gwapo kasi nito na sa gitna, oh.
So, kailangan?
Hi. Hello. Ano pa? Anong pangalan nito sa gitna?
Rochi.
Oh my God. Buti na lang talaga gianhi ko diri sa Initao.
Right?
Nakita na gitna ako nga akong future.
Ah! Pag-sure!
Lain kayo no, puro laki. Pinsing mahitabo ani. Oh, basig may uno, bastos na mo ng fencing.
Oh.
Bastos ang fencing nila.
Ano ang
We are celebrating palaro, di ba?
sports?
O sport. It's part of the sport, ang fencing, di ba?
Pakita mo sa amin paano maglaro ng fencing.
Igawas ng imuha.
Ang alin? Ang alin?
Ayaw, ayaw ko ang sword.
Mamaya na.
Yung sword.
Basig makurat ka. <laughs> Mas dako paning ako. <laughs> Ano? May pabayutan niyo. Ana siya, dako paning ako. Okay, anyway. Dako pa braso na ako. Anyway,
Taga saan? Taga saan?
From Barangay Kalakapan. Kalapan.
Kalakapan na dito nga side.
Kalapan. Tilapan.
Kalakapan.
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 Ah, Kalakapan.
Ah, sino ba taga barangay Kalakapan? Ayan. Asan yung uyab niya? Bakit may bigote din? Brenda?
Ketchup ka ba?
Kami magsabi ng bakit ha. Ken, ulitin mo.
Ketchup ka ba?
Ay, wait lang. Bakit po hindi pangit ha? Pangit mo yung pangit. Ulit. Bakit hindi pangit?
Lambing mo.
Brenda,
Yes.
ketchup ka ba? Kasi hinahanap ka ng hotdog ko.
Mo din.
Bakit?
Lim J.
Yes.
Hotdog ka ba?
Bakit?
May hotdog din ako eh.
Thank you so much, candidate number one!
May point naman siya.
Candidate number four. Ayan. Huwag kang kamot ng kamot sa harap nila. Okay. Saan mo siya dadalhin?
Sa lasang.
Wow. Sa lasang.
Sa lasang, tas may nakalagay, don't feed the monkeys.
Yung lasang dyan.
Sa lasang dyan, nga naman.
Ah.
Kaya kahoy, bugnaw, ug sapa na yung pamilya dito.
Oh, di ba? Unggoy lagi ka.
Ngayon ko lang talaga nasabi, sana hindi na ako pumunta ng Initao. Ano nangyari mo ko diri?
And last but not the least, ang Richard.
Dili ka tubag, dili ka tubag.
Malay na ako.
Okay, ang tanong.
Kung magsumbagay ta karong gabi una, kung magdi-date tayo ngayong gabi, saan mo ako dadalhin?
Sementeryo.
Ang lalambing ng mga tao dito.
Ang isa sa kanal, ang isa sa lasang.
Bakit sa sementeryo?
Para walang istorbo.
Wow! At least.
Solo, solo.